Bago po siya tumalon is parang na-depress na po kasi siya. Tapos minsan daw po tahimik po, tapos minsan naman daw po nagsasalita po mag-isa.
Naka-receive po tayo ng tawag noong 29, 11:50 po ng gabi ng January po. Pagkatapos po nating ma-receive yung report, nakipag-coordinate po tayo sa lahat ng nearest substation at meron din tayong malapit doon ng barko, yung BRP Kalanggaman, kung saan nag-conduct agad ng maritime patrol doon sa nasabing biktima.
Okay. Okay.
Maliban din po doon, sir, nag-coordinate din tayo sa mga MDRRMOs, sa mga coastal barangay, coastal municipalities.
Yes, sir. Yes, sir. Okay.
At the same time, nakipag-coordinate din tayo sa mga fisher folk. Subalit, wala pa rin tayo nakikitang anong bakas ng nasabing biktima.
Para sa amin is parang tanggap naman namin kasi siya naman yung gumawa nun. Ang sa amin lang po sa ngayon is kahit yung katawan po niya makita lang po namin. Para po may closure din po kaming pamilya niya.
Sige. Kung ano po maitutulong ng aking tanggapan, ako po itutulong. Thank you very much.
Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Kumusta na po kayo, ma'am at sir, mula nung nakausap niyo si Senator?
Medyo napapanatag na po kami ngayon kasi alam namin na may tutulong sa amin, hindi kami nangangapa.
Sa ngayon ma'am, medyo okay na po dahil na ano na po namin, nakahingi na po kami ng tulong. Tapos yun, medyo panatag na kami. Hindi gaya nung una na hindi namin alam kung saan kami mag-umpisa, saan kami maghahanap.
Si tatay ay di umano daw ay tumalon at meron tayong witness. Nakausap niyo na po ba, ma'am, itong witness? Nabanggit ba niya sa inyo kung paano, ano ang mga huling sandali ni tatay bago siya tumalon, kung totoo man na siya tumalon or nalaglag dito sa tugob na barko?
Yun nga daw po tumalon, nahawakan pa daw po niya, kaso hindi na daw po niya kinaya.
Ano yung rason ng pagluwas niya ng Maynila?
Para daw po mapagawa yung bahay namin. Yun po yung pinakarason niya sa akin. Excited pa siya para daw mapaayos yung bahay namin, mapaganda niya. So natuwa po kami.
Ano po ba yung bahay niyo, ma'am? Nabagyo po ba or kailangan talaga ng improvement?
Apo, kailangan po ng improvement po.
Si nanay, kumusta naman po siya so far?
Ayun po, iyak pa rin po ng iyak. Tapos, ewan ko po kung kasi nakaraan yan, sabi ng kapatid ko, hindi naman daw nagkakain. Tapos isang beses nakausap ko, kumain daw siya, konti. Sabi ko, bakit konti lang kinakain mo? Sabi niya, basta hindi lang mamatay sa gutom.
May gusto kayong iwang mensahe kay tatay?
Sana umuwi na siya kung buhay man siya. Sana umuwi na siya kasi hindi din kami mapapalagay kakahanap sa kanya.
Alam naman niya na naantay siya ni nanay, umuwi siya. Yun lang.
Si Sir, kay Sir, may gusto kayong sabihin kung nanonood man si Tatay or kung nasan man siya right now?
Na kung sakali man na buhay siya, magparamdam na siya, umuwi na lang. Tapos kung sakaling meron mang nakumupkop o may nakakita sa kanya, sana matulungan kami kasi hindi rin po biro yung pinagdaanan namin para hanapin siya.
Magandang hapon po, Sir Francis.
Magandang hapon po sa inyo.
On the side of To Go, sir, ano po ba ang talagang based sa pag-imbestiga ninyo, anong nangyari and hopefully how can we prevent na hindi na maulit itong ganito, sir, na insidente?
Sa side po namin sa Togo, to make sure po na yung mga ganitong incident ay nape-prevent, unang-una makikita niyo po sa buong barko, perimeter po ng barko, meron po tayong mga safety rails, no? So ito po ay nakalagay doon upang i-prevent talaga yung people from jumping, number one. And number two, meron po tayong mga staff po din po na nakatutok at meron tayong mga camera para to make sure na kung meron pong activities that's not usually focused on what's normal, ito po ay napaprevent agad.
Maganda po yung nabanggit niyo, sir, no? Kasi kanina nabanggit ni ma'am, one of their concerns po is yun pong CCTV or footage sana na hanggang ngayon parang may napanood na ba kayo, ma'am, or nakita? Is it, meron pa kaya tayong kopya, sir, of the video?
Rest assured, we will request for a copy po, number one, and if available, we will share it with you with your approval kung gusto po niyo makita.
Opo, gusto
So, i-check po namen on our end.
Gusto po naming maano, para may ano po kami, parang may ano talaga kami idea.
Paano?
Parang pinakaano na sa amin yun eh, na makita yon kung ano talaga nangyari.
Inclusion.
Yes, tama.
Lubos po kami nakikiramay, number one, sa pamilya po. Alam na po natin na maybe si daddy po ay breadwinner ng pamilya and malaking dagok din po sa buhay, no? So, because passenger din po namin si daddy, hindi ko po sure kung nakasakay din po kayo. So, maybe may konting i-extend lang po kami assistance to the family para at least man lang makatulong po to move on, especially mag-rebuild po ng buhay, no? Now that wala na po yung ating si daddy.
Maraming salamat po.
Maybe also, kung nais niyo po bumalik sa Dumaguete, kung if you're not from Manila, Bibigyan po namin kayo ng ticket also para makabalik din po kayo doon or at least makapahinga konti siguro sa Dumaguete if you wish po.
Gusto ko lang magpasalamat sa offer niyo, sir, at yun po, yung offer niyo po is tatawin po namin na ano, malaking bagay para sa family namin na nandun nagluluksa po.
Kasi po ano po talaga eh, yung sa ngayon po talaga, sa totoo lang po, kailangan po talaga namin yun ngayon kasi kaya po kami lumapit kay Sir Raffy especially kasi po that time po na nangyari po yun is yung kahit pamasahe po nun inutang pa po ng mother ko eh. Tapos kasi pangarap po niya yung ano eh, makapunta dito, pagawa yung bahay namin. So happy po kami dun kasi narinig namin sa kanya yung pangarap papunta dito. Kaso parang yung pangarap na yun parang lumubog din kasama niya.
Sa amin naman, sir, no, Sir Francis, nabanggit din naman na to ni Senator last time, hindi naman namin blame ang 2GO, no? Wala tayong sinisisi, not even the Coast Guard kasi ginagawa naman nila. Siguro yun nga, aksidente talaga or hindi natin ginusto na ganun yung naging desisyon ni tatay, kung totoo man na sinabi nga po ng witness na talaga siya ay tumalon. Ayun lamang, sir. Thank you so much po.
Ito na lang po. Tapos may papapirmahan lang po kami, documentation lang po.
Thank you.
Maraming maraming salamat po sa To Go at kay Sir po.
Ako, maliit na tulong po.
Thank you po ng maraming maraming po sa tulong niyo sa amin.
Thank you po. Lumapit lang po kayo sa amin kung meron po kayong nais na tulong na i-ask po, no? So, tulad po yung sinabi natin kanina, yun sa ticket po, maliit na bagay pero I hope, for sure makakatulong ng malaki. Ayun po.
So again, sir, thank you so much for Sir Francis. On behalf of Senator Raffy Tulfo, thank you po sa 2GO natin. Kanina galing na tayo ng 2GO and hawak nyo na po yung financial assistance na binigay po ng 2GO company and nakita nyo po kanina, no, nakasulat doon kung magkano. At ang natanggap nyo po, ma'am, ay?
40,000 po.
At syempre, sir, tulad ng sabi ni Senator, tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap natin at tutulong din po si Senator kung ano pa man po ang may-ari niyang maitulong or maidagdag pa po sa financial. At again, babalik pa po tayo ng 2GO para po makuha pa yung ilan sa mga dokumento at videos na maaring magpagtagpi-tagpi po ng maaring nangyari kay tatay. Okay po?
Okay.
Ito, yung kasama niya si Sir Jemar, sinabi niya dito na hinawakan ko siya pero
Hinawakan niya ako para daw tumalon.
kaming dalawa daw tumalon.
Tumalon.
Sabi lahat daw ng tao sa barko itatapon.
Sabi lahat daw ng tao sa barko itatapon.
Ah, so parang may ganun siyang nabanggit daw yung si tatay na sumama na rin si Sir Jemar dahil lahat daw ng tao ay tatapon. So medyo, yun nga, parang it connects to the first point natin na medyo depressed si tatay. Meron siyang pinagdadaanan talaga na maybe hindi niya na-share. Pero sabi nga ninyo, ma'am, di naman din, parang wala kayong alam na magiging ganun.
Wala po, kasi ang alam po namin is excited po talaga siya.
Again, unfortunately, ayoko mong sabi muna ng condolences or anything kasi nga po, we're still hoping or wala pa naman tayong nakikitang katawan or bangkay in short. But hopefully, eh, kung nasaan man si tatay, sana makabalik siya. At kung talagang wala na, eh, we'll just pray for him po siguro. May gusto kayong sabihin lastly, sir, sa Tugo and of course kay tatay.
Thank you po ng maraming marami kasi nung una po talaga hindi po namin alam kung saan po kami magsisimula. Hindi po namin alam kung anong gagawin namin. Parang naano kami na hanggang doon na lang ba yun, gano'n na lang ba mangyayari. Pero nung time po na may mga tumutulong na lumuwag po yung kalooban namin na parang kung ano man yung kahinatnan nito, lubos po kami nagpapasalamat kasi may tumutulong po sa amin.
Last time, ma'am, no, nag-abot po ang Tugo sa inyo ng financial assistance worth 40,000. So, as per Senator, eh, nais din po niyang dagdagan yon ng another 10,000 para po total of 50,000 po ang maaari po ninyong, kumbaga, mapocket money niyo po since nga dagdag financial tulong na rin po ng programa sa inyo.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, baka hanggang ngayon, ang babaka sakali pa rin po kami. Wala po kaming ibang malapitan, sir. Maraming maraming salamat po.
Sir Raffy Tulfo, thank you po ng marami sa tulong nyo. Napakalaking tulong po talaga nito sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, baka po hanggang ngayon, blanco pa rin po kami. Hindi pa rin po namin alam kung anong gagawin namin. Kagaya po nung una, siguro po ganun pa rin kami hanggang ngayon. Pero sa ngayon po, nang dahil po sa inyo, gumaan po yung kalooban namin. Parang naibsa na po kahit papano yung mga alalahanin namin. Kahit papano, alam namin na ginawa namin lahat sa pamamagitan nyo. Maraming maraming salamat po talaga.